Hello, no? So ngayon, no, ang pagiging preacher or pagiging mangangaral or pagpipreach sa mga salita ng Panginoon ay isang pinakamaganda talaga na magagawa ng isang tao dito sa mundong ito, no, na ialay niya yung sarili niya, no, sa paglilingkod sa Panginoon at ipangaral yung salita ng Diyos, no, sa lahat ng mga tao. Ang mga preacher po or ito yung mga ngaral or mga pastor or mga church leader, ito po yung mga tao, kumbaga parang isang mga messenger, no, na inuutusan ng isang hari, no, na ipinadala siya papunta doon sa isang syudad or market or palengke, no, na nagdala ng invitation, no, na nagsasabi, no, na tawagin ang lahat ng mga tao para imbitahan, no, sa isang handaan doon sa palasyo ng isang hari, no, at lahat tinatawagan, no, na dumalo doon sa mga handaan, no, na inihanda ng ating Panginoon, no. Ito yung mga preacher, no, na messenger, no. So gusto ko rin malaman sa inyo, no, na kung ang pagiging preacher ay isang pinakamaganda talaga na nagagawa or desisyon ng isang tao, no, na magagawa, no, sa buhay niyang ito, no. Gusto ko malaman niyo, no, na kung ano man yung sasabihin ng Panginoon, kailangan yun yung sasabihin natin, yung katotohanan. Kung ano man yung sasabi niya ito, ganito, sabihin mo ito, sabihin mo. Kasi ang pagdating ng araw, pinakamahigpit talaga, no, na judgment is para sa mga church leader, mga preacher or mga ngaral, no, pinakamahigpit. Mas mapapatawad pa yung mga kasalanan ng mga ordinaryong tao kaysa sa mga preacher, no, na haharap talaga sa pinakamahigpit na judgment or hatol, no. Kasi sa mga church leader kasi, no, ganito, no, nakasalalay yung buhay ng mga tao, no, na mga pinangaralan mo nakasalalay sa mga sinasabi mo na kung yun ay sinasabi mo na salita ng Panginoon. Kasi maraming mga bagay, no, na ito, sabi ng Panginoon, ito yung sasabihin mo pero hindi sinasabi ng mga church leader. Kaya yung mga tao na yon is minsan maligaw, no, sa kanilang landas, no, na hindi makadaan, no, sa tama na landas, no, sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Totoo ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo, no, doon sa kasulatan, no, sinasabi, no, na ang lahat po ng tumatawag sa Panginoon, no, ay maliligtas, maligtas, no. Pero para lamang yon sa mga tao, no, na bukal sa kalooban po sa kanila, no, na tinatanggap nila ang Panginoong Kristo, no, bukal sa kanilang kalooban, no, na mula sa puso, no, ang pagtanggap nila, no, at sinusunod at sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya nga meron din sinasabi ng Panginoong Kristo, no, na hindi lahat na tumatawag sa kanya is makakapasok sa kaharian ng langit, no. So marami din yung mga tao din yun, no, na panay tawag pero malayo sa puso. So dalawang diferensya yun, no, dalawang difference, no. So ito po dapat ay responsibility ito ng mga preacher or mga ngaral or mga pastor or mga church leader, no, ang pagsabi sa katotohanan. Kasi pag hindi talaga magsasabi yung mga ngaral or mga preacher or church leaders, no, sa katotohanan, ay haharap sila sa pinakamahigpit na hatol or judgment pagdating ng araw. Sinasabi ko na, no, na mas mapatawad pa ang Ang mga ordinaryong tao kaysa sa mga ganito. Hindi ito sa sarili kong opinion, kundi ito yung sinasabi dito sa kasulatan, no? Hindi ito yung sinasabi. Ikumpara na lang natin, no? Halimbawa, ikaw, may may-ari ka sa isang bahay na maganda, no, magandang bahay. May itinalaga kang isang tao, no, na maiwan sa bahay para pangalagaan yung bahay. Pag uwi mo, marumi yung bahay, nakakalat yung mga gamit. Kanino ka magagalit? Di ba magagalit ka doon sa tao na itinalaga mo para maglinis na binabayaran mo naman? So magagalit ka. Ganon din yun sa atin. Ganon din yun sa mga preacher or mga church leader, no, na itinalaga tayo ng Panginoon, tagapagbantay sa mga tao, no, sa mga karnero ng Diyos, upang lahat ng sinasabi niya ay sasabihin natin para yung mga tao is magiyahan papunta doon sa kaluwalhatian sa ating Panginoong Kristo. Kasi ang mga sinasabi ng ating salita, yung mga sinasabi natin ay hindi galing sa atin kundi sa pamamagitan sa ating Panginoong Kristo, para ang Diyos ay purihin, para yung tao ay babalik sa Kanya, at ang Diyos at ang mga tao ay sasamba sa Kanya at babalik sa Kanya. At no, pero kung hindi natin sasabihin yung katotohanan, no, kasi takot nga tayo, no, magsabi ng katotohanan, kasi takot tayo mawala ng member, no, so haharap ka talaga sa pinakamahigpit na hatol kasi bilang pagsisinungaling na hindi mo sinasabi yung inuutos ng ating Panginoon kasi takot ka na magalit sa iyo mga tao or itatakwil ka ng mga tao or lalayuan ka ng mga tao. Huwag ganun. Mas maigi na sasabihin mo ang katotohanan kasi sinasabi ko na, no, sinasabi dito sa Biblia, no, na mahigpit ang judgment para sa mga tao, no, na mangangaral or mga church leader, no, sa oras. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoong Kristo, kung ikaw ay susunod sa ating Panginoong Kristo, marami ang magagalit sa iyo. Maraming mga tao nagagalit, magagalit sa iyo, mga mundo, iiwan ka ng mga tao na ganito, iiwan ka. Pero huwag ka magalala kasi ang Panginoong Kristo is palagi on your side, no? So do not be afraid, no? Yan yung pangako ng ating Panginoong Kristo. Kaya sasabihin natin yung kung ano man yung katotohanan na siyang magmumulat sa mata at isipan ng tao. Kasi hindi ito sa sarili nating ano eh. Hindi tayo mag hindi tayo wag tayo mag-apas, kumbaga, wag tayo maghabol na para tayo ay purihin. Wala tayong karapatan na tayo ay purihin. Ginagawa natin to ang pagpipreach, no, pagpangaral o pagturo sa mga salita ng Panginoon, hindi para tayo ay purihin, kundi ang Diyos ay purihin. Kung ikaw ay nangangaral sa salita ng Panginoon para ikaw ay purihin, walang kakwenta-kwenta yan. Yung mga papuri na yan, walang kakwenta-kwenta yan. Kasi hindi yan para sa iyo. Ninanakaw mo para sa Panginoon. So wala tayong karapatan na purihin ng mga tao, kundi ang Diyos mo dapat ang purihin. So dapat sa mga salita natin is ang Diyos, paglilingkuran ng ibang tao, purihin at purihin natin at luwalhatiin ang ating Panginoong Kristo, no? So dapat sabihin natin yung katotohanan kung ano man yung sinasabi or ipasabi ng ating Panginoon. No, wag natin itatago sa sarili natin kung ano yung katotohanan. Sabihin natin ang katotohanan, maniwala man sila o hindi, tatanggapin man o hindi, lalayo man sila o hindi. Basta ang importante, sinasabi mo yung katotohanan sa ibang mga tao, sa mga tao na binigay ng Panginoon para sa iyo, no, na makinig sa mga salita mo kasi nakasalalay ang buhay nila, no, sa mga sinasabi mo, no? Kasi kung ang minsan kasi, no, ang andila kasi natin is ito yung nakasalalay sa atin, no, kung ang ano yung tinatahak nating dalawang daan, buhay at kamatayan. Kung ano yung sinasabi mo, either buhay or kamatayan lang yan, no? So sabihin natin ang katotohanan. Tayo po mga ngaral or lahat po ng mga ngaral, church leader, sabihin po niyo ang katotohanan. Huwag po kayong magtago ng katotohanan. Huwag niyo pong itago yan sa sarili niyo para iba yung sasabihin niyo. Sabihin niyo ang katotohanan kung ano man yung kalooban ng ating Panginoong Kristo para yung mga tao mamulat at malaman nila kung ano yung katotohanan. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.